So yun, magandang gabi. So bali alas 10 na, alas 10:15 na. Subukan na natin mamana. Medyo malinaw na daw sabi ni Otol. Nakakada na daw sa mga 6 na di pa yung lalim. Pero sila Otol wala pa dito. Pati yung tito namin. Sila lang yung lumulusong kasi. Mahina kasi yung mata natin sa malabo na dagat. Kaya hindi tayo lumusong nung huling pamana natin. Hindi na ako ulit lumusong. Sila Otol lang yung lumulusong. Nananakit kasi mata ko kapag malabo yung dagat. Subukan natin papunta ng ano, Barangay Kalarayan. Baka makita na yung gilid ng batuhan saka buhanginan. Doon kasi sumasampa yung isda. Mga 6 na di pa siguro yung lalim nun. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swertehin tayo para makabawi na.
Ha! Unang huli natin. Ganun pa rin yung dagat dito sa may Kalarayan. Malabo. Hanggang 4 na din pala tayo. Hindi natin madaanan yung ano, gilid ng buhanginan. Another dalaga bukid. Malalaki sana dalaga bukid. Yung sumampa lang ito dito sa mababaw. Yung madami sana nito doon sa malalim. Kaso hindi natin madaanan. Salamat, nakadali tayo ng pusit. <laughs> Balik ako. Masyado malabo dito. Doon lang ako sa may ano, tas bilya. Baka nandun na si Otol. Napakalabo dito.
Another pusit. Pwede na ito pagdagdag. Batog. Pang-ulam ko sigurado bukas. Paligpit lagi tama oh. Ganda ng pagkasiksik. Buti nakita ko bago nakapag siksik doon sa may silong ng coral. Maliit na batog. Pinutang natin. Napakadalak. Pang-ulam. Pagdagdag doon sa unang batog natin kanina. Salamat, nakatagpo din tayo ng kulambutan.
Thank you Lord. May pambenta na tayo. Dito lang sa mababaw. Dito na sa tapat namin. Iniwan ko doon sa may barangay Dasmariñas. Nandito sa mababaw lang. Malaki. <laughs> Bale, bumalik na uli ako dito sa may Kalarayan. Naabutan ko dito yung tito ko. Medyo malinaw na ng konti kaysa kanina. Sayang yung isa. Tatlong magkakasama.
Sa lupingan. Masarap to yan. Mamsa. Hindi natin na video magpana. Inapura ko kasi. Malaki-laki ng bluefin trevally.
Alas 3 na. Buti naabutan ko pa. Mamsa kasi kapag ka nag-aapura, hindi natin na-open yung camera. Ano? Malaki-laki na ng bluefin trevally. Nalaglag na yung camera natin eh. Tinamaan na shafting natin yung camera. Thank you Lord, naka chamba tayo nito. Bluefin, hindi na lumaluktot na yung pana oh. Malambot na yung shafting natin. Doon kasamahan. Ano? Pinikop na.
Tulog. Katabak.
3:31 na. Uwi na tayo. Andito na rin si Utol. Salamat at nakapahabol tayo ng isang mamsa. Grabe yung laban natin. Layo. So yun na tayo sa bahay. Tapos kilo natin. Makakalinis rin tayo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Grabe lakas ng ulan. Pagka sumikisiki pa yan, sigurado. Dagdag labo na naman sa dagat yan. Binalikan ko to sa bangka, oh. <laughs> Naiwan. Hiningal tayo. Salamat sa Diyos Ama. Nakatagpo tayo nito, oh. Malaking bluefin trevally. Yun. Mahigit 5 kilo, oh. 5.1. Sama-samahin natin ito. Minsan isa lang naman yung presyo nito. Minsan, yung bili nito 250. Pero yung kadalasan, 240 lang. Yan. Yun. Meron tayong 7.7 sa first class. Apat na isda lang, 7.7. Thank you Lord, makabawi din tayo. Makabawi din tayo sa halos mag-iisang buwan, wala tayong kita. Bumagyo pa kasi. Yun yung pinaka abala sa mga mangingisda. Yan, 2.6. So bali may ink pa to. Titingnan na lang natin mamayang umaga kung ilan yung nabawas. Tatanggalan pa natin ito ng ink. Yun, 1.2.
Ay, ito, ibibenta natin to. Ito lang yung pangulam natin, no? Tipid muna tayo sa ulam. Tagal-tagal na wala tayong kita. Yan, 800 grams. Ito lang yung pangulam muna natin. Ito na to. Ito. Kusang pumasok sa bangka to. Kung tawagin namin to, balamban. Yun, 900 grams. Pwede na. Hanggang hapon na to na ulam. Abutin na to ng hapon. Salamat, naka tsamba din tayo ng mamsa. So yun, totalan natin to kung magkano kikitain natin dito. At syempre, magsha-shoutout tayo. Matagal-tagal na wala tayong shoutout. So yun, magandang umaga. Ayan, bali ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. Kaninang madaling araw. Ayan, ano na, November 18, 2025. Ito yung naging bayad sa huli natin. Yung kulambutan nga pala natin, ano na lang, 2.5 kasi tinanggalan natin ang ata. Tapos tinanggalan pa ni Utol ang bao. Doon kasi sa buyer ng isda yung dineliver ni Utol. Pero pag doon sa may Taiwan is, ano, hindi tinatanggalan ng bao. So yun, bali yung kabuuang huli natin, 13.1 kilos. Salamat, naka ano tayo, jackpot na tayo. Medyo jackpot na rin ito. So yun, magsha-shoutout po tayo. Medyo madami-dami na yung shoutout natin ngayon. Ilang video na wala tayong shoutout, kaya yun, magsha-shoutout po tayo. So yun, magandang umaga. Yan, makakapag-shoutout na rin tayo. Yun, una-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Yan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout, shoutout po sa lahat-lahat. Yan, una-una, shoutout po kay Ma'am Mary Chur Fuentes. Yan, shoutout po sa ma'am at sa buong family nyo. Ayan, shoutout, shoutout po sa inyong lahat. At kay Sir Efren Japson, ayan, shoutout din po sa iyo, sir. Ayun, shoutout po kay Nestor de la Rosa from Abha, Saudi Arabia. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Binituwa family from Negros Occidental. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Alberto de la Peña and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Larito Tojo from Leyte. Shoutout kay Milo Amores from Firis, Quezon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim. Ayan, shoutout sa magama, sa inyong magama. Shoutout kay Felix Tumugdang and family from Parañaque City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Iniro Mijos and family ng Kapati, San Roque, Northern Samar. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jai Junior Ponce and family ng Amadeo, Cavite. Shoutout kay Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga tiga Dammam. Shoutout po sa mga tiga Saudi. Shoutout kay Asyong Sandara from Italy. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Donato Clamor Jr.
Shoutout kay Armando Suaverdes from Imus, Cavite. Yan, shoutout po. Shoutout kay Danny Enverga from Dalahican, Lucena City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gabriel Perez. Shoutout kay Fernando Lacasandili, Ami Friend at Melissa Pier at Fernando Jr. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Shoutout kay Lori Abidal from Mountain Province. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo, ma'am. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Ayan, shoutout po sa mga taga Cavite dyan. Shoutout sa Pedraza family from Toy, Batangas. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Leopoldo. Shoutout kay Leopoldo Ursal at Marilo de la Rama. Ayan, shoutout po from Quezon City. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout sa mga tiga Lagundi dyan. Shoutout sa Disulok family, Kinabong LB, Laika, La Army, Ryan, Trisha, Rocky, Bibi, Idna from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout sa Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Shoutout kay Doug's Fishing Adventure from Infanta, Quezon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Tingala at Flora family from Iloilo. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga tiga Iloilo. Shoutout kay Jamie Dulay from Bulan, Sorsogon. Shoutout kay RG Sali. Shoutout kay Alexander Pisquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga tiga Jinsan. Shoutout kay Giovanni Chusico ng BGC Taguig, Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rinaldo Mahilom. Shoutout kay Marilyn Iskupit from Siargao Island. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Toto Kalingaw from Coron, Palawan. Shoutout kay Johnny Jake Tin. Parang nabanggit na natin si Johnny Jake Tin kanina. Shoutout kay Jima Mabilin. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Michael Nobleza. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Saik Ong at sa kanyang asawa Aljon Orgasa. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Benito de los Reyes Jr. from Tagaytay City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romeo Alcones and family. And family dyan sa Takligan, San Teodoro Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo mo. Shoutout sa Alcones family. Shoutout kay Jennifer Kinaho from Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jokski Gams from Lingig, Surigao del Sur. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre, shoutout din natin yung kapwa natin may channel. Ayan, unang-una kay Otol Rafi. Yun. Rafi is for Fishing at sa magkapatid, kina John at Meister TV Vlog. Shoutout kay Kabugsay TV, Matandang Spiro. Yun, hindi pa sila nag-upload.
Si Badong Vlog, Manoy Nel Vlog, Larry Amos Hilario Lakwat Zero, Kuya Nor TV, Nanay Roby Channel, MJ Eric Adventure, Ka-Fishing, Busing Vlog, Tumbaga Hunter TV, GC Adventure. So yun, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode yun, ma-shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.